Alamin na ang IN, alamin ang hot, alamin ang trending. Lahat ng latest in, hot and trending ng showbiz sa DWIZ Showbiz Spotted. Walang kawala ang pinag-uusapan sa ngayon. Sino na ang hiwalay, nagkabalikan o kaya nagliligawan? Sino ang sikat o laos? Sino ang kumita ng malaki? Sino ang lugi? O kaya kaninong show ang may huling 2 linggo? DWIZ Showbiz Spotted. Kasama ang host na lahat sasabihin, lahat ibubulgar. Pero ang delikado, iba blind item si Anton. DWIZ Showbiz Spotted. Live sa DWIZ. Live din sa Free TV, Aliw 23 at digital accounts ng DWIZ, Facebook, YouTube at DWIZ News website. DWIZ Showbiz Spotted.
Magandang araw mga chismoso at mga chismosa! <laughs> Namiss niyo ako, no? I'm sure. Ay, hindi ako ang namiss ninyo, kundi ang chismis na dala-dala ko sa inyo. Magandang araw! Ngayon po naman ay araw ng linggo at syempre tuloy-tuloy pa rin ho tayo sa pagbibigay ng mga balitang showbiz para po sa inyo tuwing araw ng linggo. Ako pa rin po inyong mga kasama sa loob ng kalahating oras. Ako pa rin po si Anton at syempre ang programang ito ay ginawa para lamang sa mga katulad ninyo mga Marites. <laughs> Ayan. At syempre, sino pa ba ang pwede magdala sa inyo ng mga balita kundi ang pinakamarites sa atin lahat, kundi ako yon. Yan. Anyway, mga kaibigan, ano, matitindi mga balitang showbiz na naman po ang ibibigay ko sa inyo ngayong araw na ito ng linggo. At syempre, ito po naman ang mga balita na nangyari sa loob ng isang buong linggo na na-miss ninyong lahat. Ano? Na-miss ninyo. Kaya naman ibibigay ko sa inyo ngayon, babalikan natin ang mga malalaking balitang showbiz na nangyari nito isang buong linggo. At ngayon ay malalaman nyo na doon sa mga hindi nakapanood at hindi hindi nakapanood at hindi nakibalita, ayan, sa kanilang mga kapwa Marites. Itong segment na ito, itong show na ito tuwing linggo ay ginawa para lamang talaga sa inyo. Alright? So ngayon, ratsyadahin natin mga kaibigan ang ating po naman mga headlines na ating mga balitang ta-artists. Narito po. Headline number 5, Alex Gonzaga proud sa kanyang nose job. Headline number 4, Sharon Cuneta, inaming struggle sa kasal nila ni Kiko Pangilinan. Headline number 3, mga kasama ni Ronaldo Valdez sa bahay, isinailalim sa paraffin test. Headline number 2, Alden Richards, itinangging nililigawan si Kathryn Bernardo. Headline number 1, Sharon Cuneta, suportado ang pagiging miyembro ng LGBTQIA+ ng kanyang anak na si Miel.
Bawat sinasabi aabangan, bawat clue pakinggan. Intriga to the max with Anton sa DWIZ Showbiz Spotted.
Alright, di ba? Ang titindi natin mga balitang showbiz ngayong araw na ito. Kaya ratsadahin na natin sila isa-isa mga kaibigan, ano? Dahil doon sa mga gusto magpabati, onya-onya lamang. Diyan lamang kayo dahil babatiin kayo lahat. Maya-maya po lamang yan. Samantala, narito na, ratsadahin natin ating mga headlines ng ating, ang mga detalye ng ating mga headlines sa ating mga balitang to artists. Unahin natin mga kaibigan, ating po naman detalye sa ating headline number 5. Dahil itong si Alex Gonzaga daw po ay proud sa kanyang nose job. Oh, wow. Yeah, isa sa mga artista mga kaibigan, no, na proud sa kanyang pagpapaayos ng kanyang ilong. Marami kasi mga artista ngayon na nagpapagawa ng kanilang mga ilong o nagpapa-enhance ng kanilang ilong ang ayaw tanggapin o ayaw aminin na sila po naman ay nagpaayos. Pero itong si Alex Gonzaga nga ay proud na proud sa kanyang pagpapa-nose job. Ang buong detalye, narito po, panoorin natin. Tuluyan nang ipinaayos ni Alex Gonzaga ang kanyang ilong. Ilang taon din pinag-isipan ni Alex kung ipapagawa ba niya ang kanyang ilong o hindi dahil matangos na rin naman ito. Proud na proud itong ipinost ang kanyang pagpaparitoke ng ilong sa kanyang Instagram account. Sa kanyang caption, sinabi nito na ginawa niya kung ano ang makapagpapasaya sa kanya at matapos umano ang ilang taon ng pag-uurong-sulong ng desisyon, noong nakaraang buwan umano ay nag-decide na siya na gawin ang pagpaparitoke at wala na nakapigil pa sa kanya, sabay sabi nito ng "Now you knows." Sa isa pang post nito ay sinabi naman nito ang mga katagang, "Magpaganda ka habang wala sa bahay asawa mo. Pagbalik niya tapos nagtaka siya, saka mo sabihin ako lang to," at nilagyan niya ito ng laughing emoji. Makikita naman sa comment section ang komento ni Pauline Luna na "Ganda mo." Isa namang follower nito ang nagkomento ng "Maganda ka na nga, lalo pag gumanda, ano na lang papel naming mga di kagandahan, mananakot na lang kami?" Samantala, dinagsa naman ng papuri ang pag-amin ni Alex na nagpa-enhance ito ng kanyang ilong. Iyan ang maganda mga kaibigan, no? Iyan ang maganda sa mga ganitong klaseng artista, no? Na talagang kanilang tawag ito, inaamin nila sa kanilang sarili at inaamin nila sa publiko na sila po naman ay nagpagawa ng something sa kanilang katawan. Ayon dito kay Alex, eh, kung ito ay kasisiyan niya, ay ipapagawa niya at syempre, magiging ano din naman yan kasi mapapansin din naman kasi yan ng publiko, ano, kasi nagbago ang itsura ng iyong ilong. Kaya para kay Alex, para hindi na magtanong na magtanong, aba, eh, syempre, isang sagutan na lamang, ano, isang statement na lamang, tapos ng lahat, hindi na kailangan magtanong-tanong pa dahil sinasabi ni Alex Gonzaga na proud na proud siya at siya ay sumailalim sa nose job o sa pagpapaayos o pagpa-enhance ng kanyang ilong. Maganda na rin naman mga kaibigan ang ilong nitong si Alex Gonzaga, no? Ayon nga sa kanya. Pero meron nga siyang tawag ito, meron siyang minimiti na talagang korte at tatulis ng kanyang ilong. At ito nga, nakuha niya dahil sa kanyang pagpapa-nose job. Ayan, so congratulations sa iyo, Alex Gonzaga. Proud ka sa iyong pagpapa-nose job. Aba, ako na may saludo sa iyo dahil sa pag-amin mo.
Okay. So yung mga kaibigan, ating po naman detalye sa ating headline number 5. Punta na natin ating detalye sa ating headline number 4. Itong si Sharon Cuneta, inaming struggle. Naku, matindi ito ha. Inamin niya struggle sa kasal nila nitong si Kiko Pangilinan. Naku, matindi ito. Anyway, ang buong detalye, narito po, panoorin natin. Kinumpirma ni Sharon Cuneta na hindi siya nagkaroon ng stable marriage. Sa interview dito ni Luis Manzano, sinabi ni Ate Shawie na nagpapasalamat pa rin siya sa lahat ng mga blessings na kanyang natanggap, ngunit nakakatawa lang umano dahil sa dami na kanyang hiningi sa Panginoon, isa lang daw ang hindi nito binigay sa kanya, ang magkaroon ng stable na marriage. Noong bata raw kasi siya ay gusto lamang niya magkaroon ng asawa, magkaanak at aalagaan niya ang kanyang asawa at mga anak. Ngunit kahit pangalawang marriage na raw niya ay nag-struggle pa rin siya, lalo na at magkaiba ang mundong ginagalawan nila ng kanyang mister na si Kiko Pangilinan dahil politics ito at showbiz naman siya. Hate na hate raw kasi niya ang politics pero na-manage naman daw nila na mag-work ang kanilang relasyon. Ang mga anak na lang daw nila at ang kanilang katayuan sa buhay ang dahilan kaya't nagsasama pa sila ng kanyang mister. Alright, so yung mga kaibigan, ating po naman detalye sa ating headline na number 4. Itong si Sharon Cuneta nga, inamin struggle siya sa kasal nila ni Kiko Pangilinan. Actually, ilang beses na, di ba? Ilang beses na sila muntik na maghiwalay. Ilang beses na itong si Sharon Cuneta, di ba si Sharon nagpunta pa ng US ito eh. Ang tagal nito sa US, parang inabot yata siya ng isang buwan o mahigit isang buwan, ano? Nag-stay siya doon dahil nga sa walang balita. Ay, hindi nila sinabi kung anong dahilan. Pero, syempre, kung ikaw ay isang may bahay at ikaw ay lumayo sa iyong pamilya ng ganun-ganun na lamang, ibig sabihin, may pinagdadaanan talaga kayo, no? Ang hindi ko lamang maintindihan kay Sharon, eh, ang sabi niya, hate na hate niya ang politics, pero ang kanyang naging jowa ay isang politiko. O baka naman hindi pa politiko itong si Kiko Pangilinan nung naging sila ni Sharon. Pero alam ko, politiko na si ano eh, politiko na si Kiko nung maging sila nitong si Sharon, no? Kaya yun lang ang hindi ko maintindihan sa kanya. Pero ayon naman sa kanya, okay na. Naayos na nila kung ano ang dapat maayos, ano? At siguro kinakailangan lamang talaga ito ng matinding usapan, di ba? Matinding pag-uusap para maibigay mo ang iyong panig, maibigay mo kung ano ang nasa sa loob mo, maibigay mo kung ano ang iyong laman ng mga puso, ng iyong puso para maintindihan naman ng iba. Ayan, maintindihan ng iyong asawa, no? Ayan, medyo halata ba sa boss ko na medyo ngongo ko ng konti? Ito ay dahil sa medyo I'm not feeling well. Next daw talaga. <laughs> Pero dahil sa inyo, nandito pa rin ako. Alright, so sana no, kami hoping dito na tuloy-tuloy pa rin o tuloy-tuloy na at hindi na magkaroon pa ng anumang aberya ang pagsasama po naman itong si Sharon Cuneta at Kiko Pangilinan. Ano, sana ni Senator Kiko Pangilinan. Alam niyo si Senator ha, Galing yan sa magandang pamilya. Di ba? Napakaganda ng pamilya niyan, mga kaibigan. Ang kanyang kapatid na lalaki na si Anthony Pangilinan ay asawa po naman ni Maricel Laxa at ang gwapo-gwapo nun. Iyon ang madalas na gawing host ng mga pageant eh, si Anthony Pangilinan. Tama ba ako? Anthony Pangilinan, asawa ni Maricel Laxa. Napakagwapo, mga kaibigan. Si Senator, gwapo din naman. Ang laking tao nitong si Senator Kiko, ha. Ang laking tao niyan. At ito nga, ay nasaan lang yan eh. Yung pagsasama, mga kaibigan, ng mag-asawa, wala nga raw, hindi nakukuha sa magandang usapan kahit na anumang gusot. So, mukhang nagkaayos na rin naman, ano? Anyway, yung mga kaibigan, ating po naman detalye sa ating headline number 4. Ngayon punta na natin ating detalye sa ating headline number 3. Ito nga ang mga kasama nitong si Ronaldo Valdez sa bahay ay isinailalim po naman sa paraffin test. Ayan, sa paraffin test. Bakit? Ang buong detalye, na ito po, panoorin natin. Kinumpirma na ng Quezon City Police District na natagpuan ng aktor na si Ronaldo Valdez na may tama ng baril sa ulo sa loob ng kanyang kwarto bandang alas 3 ng hapon noong Linggo, December 17. Ayon kay Major Dondon Llapitan, hepe ng QCPD Criminal Investigation and Detection Unit, nakita ang aktor na nakaupo sa kanyang upuan at walang malay kung saan may tama ito ng baril sa kanyang kanang sentido at nasa mga kamay pa rin ito ang ginamit na baril. Agad na itinakbo umano ito sa pinakamalapit na ospital, ngunit dead on arrival ito. Dahil may baril na nakita sa pinangyarihan ng krimen, kung kaya't isinailalim sa paraffin test ang lahat ng mga kasama na aktor sa bahay. Ayon sa pulisya, parte ito ng SOP o Standard Operating Procedure sa mga krimen na may sangkot na baril, ngunit hindi naman ibig sabihin na may kinalaman ang mga ito sa krimen. Sa kasalukuyan ay hinihintay pa rin ang resulta ng paraffin test at ballistic test. Si Ronaldo ang tatay ng singer-actor na si Janno Gibbs. Okay, so yun mga kaibigan ha. So yun ang sinabi ng pulisya, mga kaibigan, na kapag ka merong incident po naman sa bahay na may kinalaman ay tawag dito, baril, kinakailangan po lahat ng kasamahan sa bahay ay isa sa ilalim po naman yan sa paraffin test. Ayan. Ayun ay mandatory daw po yun. Ano? At hindi naman ibig sabihin noon kayo ay suspect na, kundi yun ay para lamang malaman talaga kung may nalalaman kayo o may kinalaman kayo doon sa pagkamatay ng isang tao sa loob ng bahay. Ayan. Itong ginulantang nga tayo nitong nangyari dito kay Ronaldo Valdez, mga kaibigan. Ano? Tatay po ito siya ni Janno Gibbs, ha? Marami ang nagulat, ginulantang nitong si Ronaldo Valdez matapos na lumabas o nabalita na siya po naman ay sumakabilang buhay na o binawian na ng buhay. Ano? Ang isa sa itinuturong dahilan na ng kanyang pagyao, mga kaibigan, ay di umano ha, hindi pa lumalabas talaga ang ano ng mga pulis, mga kaibigan eh. Di umano ay nagpakamatay itong si Ronaldo Valdez dahil sa nakita ito na nakaupo sa kanyang upuan sa loob ng kanyang kwarto ay may hawak-hawak niya pa yung baril at meron siyang ditong tama sa kanang sentido, no? At ang dahilan di umano ay dahil sa yung karamdaman nito na isang cancer. Ayan, may cancer daw ito, mga kaibigan, at hindi nga nito kinakaya na yung kanyang karamdaman, kaya't minabuti nito na kitlin lamang ang kanyang sariling buhay. Nakakaano, mga kaibigan, nakakalungkot lamang dahil sa, alam niyo, mortal sin eh, ang pagpapamatay. Kung nagpakamatay nga itong si Ronaldo Valdez ha, wala tayo sa pwesto ano para sabihin natin na it's a mortal sin, pero nasusulat po yan sa Biblia, mga kaibigan, na walang ibang pwedeng kumuha ng iyong buhay kundi ang Panginoon lamang, no? Medyo malungkot lamang at I'm sure malungkot din ang kanyang pamilya, no? Na dahil sa sinapit ng si Ronaldo Valdez, kasi yung mga kasamahan nga niya sa showbiz ay ganun din, lungkot na lungkot din sa nangyari sa kanya. At sana ay hindi ko pwede, but anyway, igalang o irespeto na lamang natin, mga kaibigan, ang kanyang mga pamilya, no, na nakiusap na ibigay na lang muna sa kanila ang ganitong mga panahon dahil sila po naman ay nagluluksa sa pagkamatay po naman ni Ronaldo Valdez. Itong si Ronaldo Valdez, mga kaibigan, siya yung itinuturing na na local version ng KFC, no? Yung si sino yun? Si General, yung sa KFC, yung kanilang model doon ano na lalaki na matanda, no? Ayan, na balbasarado. Kamukha kasi nito si Ronaldo Valdez. Ayan. At kung hindi pa yumao, hindi pa nabalita itong si Ronaldo, hindi pa malaman ng ano, no? Maraming hindi nakakalam na ito po ay tatay po naman itong si Janno Gibbs. Ayan, okay. So yan, mga kaibigan, sa ganang amin po, kami po ay nalulungkot, kami po ay nakikiramay sa pagyao po naman itong si Ronaldo Valdez. Okay. So yung mga kaibigan, ating po naman detalye sa ating headline number 3. Punta na natin ating detalye sa ating headline number 2 dahil itong si Alden Richards ay itinangging nililigawan niya si Kathryn Bernardo. Aba, ang buong detalye, narito po, panoorin natin.
Para sa aking balitang showbiz, walang ligawan. Ito ang kinumpirma ni Alden Richards sa mga kumakalat na balitang nililigawan niya si Kathryn Bernardo matapos itong makipaghiwalay kay Daniel Padilla. Ayon sa aktor, walang katotohanan na naturang balita na nililigawan niya ang aktres. Sinabi pa ni Alden na feeling niya ay ginagawa na naman siya ng issue para mapunta sa kanya ang sisi, pero nanahimik umano siya at walang katotohanan ang kumakalat na balitang nililigawan niya si Kathryn. Alam niya raw kung saan siya lulugar at hindi siya kailanman nakikisawsaw sa isyu ng may isyu. Kahit siya at para kumustahin o i-console ito sa nangyari sa love life niya ay hindi niya raw ginawa dahil personal na isyu yon, at noong ginagawa raw nila ang pelikulang Hello Love Goodbye ay nirespeto niya raw ito.
Basta't anything umano na may kinalaman si Daniel ay off-limit siya at hindi na niya ini-involve ang kanyang sarili sa issue ng iba.
Alright, so yung mga kaibigan, ating po naman detalye sa ating headline na number 2 na itinanggi nga itong si Alden Richards, ano, na iniligawan niya itong si Kathryn Bernardo. Ayon dito kay Alden Richards, ay walang ganong ba issue, ano, hindi dapat siya ini-issue ng ganon at feeling niya raw ay ikinakabit sa kanya para mapunta sa kanya ang sisi. Ayan, kasi nakasama kasi ni Alden Richards sa isang pelikula itong si Kathryn Bernardo, mga kaibigan. Kaya naman ay lumutang issue na nililigawan niya itong si Kathryn. Pero ayon nga pa rin kay Richard, kay Alden, ay walang ganon, ano, hindi nga siya ganon, mga kaibigan. Ay sabi niya, iginagalang niya kung ano man ang nangyari sa relasyon itong si Kathryn at saka ni Daniel Padilla, no? Pero hindi niya ito niligawan, sabi niya ganon. Okay? Yan ang malinaw na malinaw. At ang sabi niya, labas siya sa issue basta may kinalaman si Kathryn at saka itong si Daniel Padilla. Bilang respeto na lamang daw niya dito sa dalawa na kahihiwalay lamang. Ayan. Pero umaasa pa rin ang fans, no? Umaasa pa rin ang KathNiel na magkakaroon pa ng balikan sa pagitan nitong si Kathryn at saka si Daniel. Pero doon sa post nitong si Kathryn, mga kaibigan, sa kanya Instagram account, ha, parang nag-ano na siya eh. Parang tinuldukan na talaga niya. Tinuldukan na niya na sinabi niya na no, ano yun, sabi niya, no looking back, just moving on. Ayan. So, yun sinasabi niya, no looking back, just moving on. O just move on. Ayan. Yun ang ano niya. Yun ang kanyang sinabi, ang kanyang post doon sa kanyang Instagram account na ipinagpapalagay ng marami na parang sinabi na nito o binigyan na nga ng tuldok nito si Kathryn ang kanilang pagmamahalan nitong si Daniel. Ayan. Ang pinaka-latest nga tungkol sa issue ito, mga kaibigan, di ba? Lumabas ng ang balita ayon sa pep.ph, ha, yung entertainment site na pep.ph, ay nag-imbestiga sila at napag-alaman nila ayon sa kanilang mga source, ano, sa mga source nila na consistent ang kanilang mga source sa pagsasabi, mga kaibigan, na nakipagkita itong si Andrea Brillantes dito kay Kathryn at inamin nito ang nangyari sa kanilang dalawa nitong si Daniel Padilla at ipinabasa pa nito ang kanilang chat, ang kanilang landian doon sa chat, ano? At doon mismo nag-decide si Kathryn na hiwalayan na itong si Daniel. Sabi ni Kathryn, mahal pa niya. Of course, mahal niya yun. Mahal pa niya yun. Hindi ganun kadaling mawala ang pagmamahal, mga kaibigan. Ano? Until now, ako naniniwala ha, na until now, ay mahal pa rin itong si Kathryn, itong si Daniel. Pero yung trust kasi, mga kaibigan, ano? Yung trust, iyon ang nawala kay Kathryn na hindi na kailanman maibabalik pa. Ayan. Kapag ka nawala, mga kaibigan, ang trust sa isang tao, kahit mahal mo pa siya, no? Kahit pag nawala ng trust,
Wala na talaga eh. Mahirap na. Mahirap nang magkaroon. Magiging magkaibigan kayo uli. Nandun na ako sa puntong yun, no? Magiging magkaibigan kayo uli, pero yung babalik ka pa uli sa kanya, wa na. Hindi na yun ang mangyayari. Okay, kasi wala nang trust. Yan mga kaibigan, ating para detalye sa ating headline number 2. Punta na natin ating detalye sa ating headline number 1. Dahil itong Sharon Cuneta ay suportado nga ang pagiging miyembro ng LGBT nitong kanyang anak na si Miel. Ang buong detalye, narito po, panoorin natin.
Hindi sakit ang maging miyembro ng LGBTQ+ community. Ito ang naging pahayag ni Sharon Cuneta sa mga patuloy na kumukundina sa pag-come out ng kanyang anak na si Miel Pangilinan. Ayon kay Sharon, walang isyu kung tomboy, bisexual o kung ano paman ang sexual preference ng anak nila ni Senator Kiko Pangilinan. Ang importante umano sa kanya ay ang kaligayahan ng kanyang anak at isa pa umano ay ang tino-tino ng kanyang anak. Sinabi pa ni Sharon na hindi sakit ang pagiging miyembro ng LGBTQ+ community at hindi rin naman daw iyon ang pinili ni Miel para sa katauhan nito. Ngunit aminado si Sharon nang nasyak siya nang umamin si Miel tungkol sa kasarian nito, ngunit natanggap niya rin ito at sinusuportahan niya ito ngayon kung saan wala rin umanong nagbago dahil wala raw sinuman ang nasa posisyon para i-judge ang kanyang anak.
Alright, so yung mga kaibigan, alam niyo ito si Miel, nakita ko to ng personal eh, no? Talagang kamukhang kamukha niya ito si Sharon. Kamukhang kamukha, kung medyo pumayat nga lang ito, no? Itong si Miel, at maging kasing katawan nito si Sharon ng kabataan ni Sharon, talagang kala mo kambal talaga. Na kamukhang kamukha talaga, no? Ayan. At ayan nga, syempre, ang nanay is nanay, no? Parents is parents. Iilan lamang ang siguro mga 2% lamang sa buong mundo, mga kaibigan, yung mga magulang na hindi kayang suportahan o hindi kayang matanggap sa kanilang mga sarili na sila ay merong anak na miyembro ng LGBT. Ayan, di ba? Maraming ganyan, ano? Marami pa rin naman ganyan. Pero dito nga kay Sharon, ay suportado niya ang pagiging miyembro ng LGBT ng kanyang anak na si Miel. Siyempre, wala ba naman, wala nga namang ano, mga kaibigan, wala namang ibang iintindi sa anak kundi ang kanyang sariling magulang, di ba? Kasi kapag ka hindi, ano mga kaibigan niyo, kapag ka hindi tanggap ng mga magulang na miyembro na isang bading o isang tomboy ang kanyang anak, pag nilait yan doon sa labas, eh wala ang karapatan na ipagtanggol yan ang iyong anak. Wala ang karapatan na ipagtanggol ang iyong anak kapag ka nilait sa labas yan kung hindi mo tanggap ang kanyang kasarian. Ayan, ha? Kasi mga kaibigan, ano, Ikaw nga, eh, hindi mo matanggap eh. Eh ano pa yung ibang tao? Ano pang asahan mo sa ibang tao, di ba? O, kaya kapag ininsulto yan sa labas, eh wala kang karapatan na ipagtanggol yan. Kaya doon sa mga parents po naman na meron mga anak na miyembro ng LGBT, eh wala po kayong magagawa. Hindi rin naman nila ginusto yan eh, no? Iyan po ay kusa nilang naramdaman at hindi nila yan ginusto, di ba? Meron akong napanood sa isa-isang reels ng Facebook, mga kaibigan, na talagang galit na galit yung tatay doon sa kanyang anak. Binatilyo na yung anak, siguro mga 16, 17 yung anak, no? Na talagang inaano niya yung anak niya. Tapos nagagalit yung mga nakapaligid sa kanya, mga babae. Saka may lalaki din nagagalit sa kanya dahil sa hindi nga niya matanggap, ano? At ang ginawa, inilayo na lamang sa kanya yung bata kasi baka nga naman magulpi niya ito. Okay. So yan mga kaibigan, ating po naman mga detalye sa ating mga headlines na ating mga balita nga to artists. At syempre, naku, magpapaalam na ho tayo. Pero bago tayo magpaalam mga kaibigan, batiin ko lahat ng mga nanonood sa atin. Diyan po naman sa Sunshine Ville, ano, lahat po naman ng mga avid viewers natin dyan po naman sa Sunshine Ville. At syempre sa lahat po naman ng mga nanonood sa atin, si Nora Camasis na lagi po naman na nakaantabay sa atin mula doon sa ibang istasyon pa, nasa ibang istasyon pa ako hanggang sa nandito na ako, na andyan pa rin siya. Okay? Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kaibigan. At syempre hanggang sa mga susunod na episode po naman, hanggang sa mga susunod na linggo, magkakasama pa rin ho tayo. Ako pa rin po inyong mga kasama sa loob ng kalahating oras. Ako pa rin po si Anton at ito pa rin po ang ating Showbiz Spotted. Bye!
Alamin na ang IN! Alamin ang hot! Alamin ang trending! Lahat ng latest in, hot, and trending ng showbiz sa DWIZ Showbiz Spotted!
Walang kawala ang pinag-uusapan sa ngayon.
Sino na ang hiwalay, nagkabalikan o kaya nagliligawan? Sino ang sikat o laos? Sino ang kumita ng malaki? Sino ang lugi? O kaya kaninong show ang may huling 2 linggo? DWIZ Showbiz Spotted! Kasama ang host na
lahat sasabihin, lahat ibubulgar.
Pero ang delikado, iba-blind item si Anton. DWIZ Showbiz Spotted live sa DWIZ. Live din sa Free TV, Aliw 23 at digital accounts ng DWIZ, Facebook, YouTube at DWIZ News website. DWIZ Showbiz Spotted.